Hi guys! Ako nga pala ulit si Paul and you're watching De Joya Gaming. Well, of course, our topic for the day is about aircooler. Bakit nga ba hindi tayo dapat bumili ng aircooler? Lalo na kung marami tayo. <laughs> Well, of course, we want to show you first how does it work. So, makikita nyo rito. Actually, this kind of fan, meron ng mga aircons na or air conditioner. Ngayon, ito yung nag-pull out ng hangin mula sa loob palabas. Mula sa likod pala palabas dito sa harapan. Siyempre, of course, same with the regular fan. But of course, ano nga ba pinagkaiba nito sa regular fan? Or ano din yung pagkakaiba niya sa isang air conditioner? Ay, makikita nyo guys, meron siya ditong indicator. Meron siyang minimum and up to max capacity. At may mga gulong din siya. Of course, pagka, ano, yeah, diba? Gusto mo siyang i-move. Well, ito yung loob niya. Tada! Of course, <laughs> tada! Tada! <laughs> Tada! <laughs> Ayan.
Tan tarada!
Taran! Ayan. Okay, so, of course, may warning sign siya dito. Note, unplug the power cord and remove the drain plug from the top water tank before filling the water or filling with water. Okay? So, eto guys, nilalagay ito actually sa freezer para mag-freeze siya. So, technically, kailangan mo rin ng ref, no? Siguro. Ganun siya ka-inconvenient. <laughs> Hindi katulad ng air conditioner, no?
Kailangan talaga ng ref.
Okay.
Bibili ka lang naman.
Ito. Hindi siya titigas eh kung... Okay. So, yun. Well, of course, meron siyang cool, off, large ba to? Low pala. Low, medium, high, and then swing. Okay? So, meron siya ng mga bagay na yon. Etong cool, guys. So, makikita nyo may tubig na lumalabas dito. Na galing sa ilalim, no? Galing dito. Actually, wala na siya halos naman, no? Kita nyo. So, pwede nyo siyang lagyan ng yelo sa loob at dito sa taas. Well, of course, first thing makikita natin pag pinatay natin tong cool, mawawala yung water niya, no? Hindi na siya magpapampataas at bababa na siya doon pabalik sa dati niyang tank, okay? Or sa tank niya. Okay, so eto, makikita nyo may mga butas dito. Ayan, may mga butas dyan. Kaya may butas dyan. Takpan muna natin, no? Tayo dito sa likod. Okay. So, ito ang tawag nilang filter dito. Tawag na dito filter. Ayan. So, they call this filter, and you will also see a paper that looks like a... Siguro nakita niyo ito sa mga aircon, guys. Yung gantong shape, di ba? Pag sa pinakalikod ng aircon, makita kayo ng gantong shape, pero bakal, aluminum yata yun o bakal. Na pag gano'n, parang mahihiwa yung kamay mo. But of course, this one is a paper one, so hindi tayo mahihiwa dito. Ayan, makita niyo yung fan dito sa likod. Ayun, umiikot siya sa likod. Ayan. Wow. Ooh, okay. So, yun yung water. Medyo nalalagyan siya ng mga papel nitong ano, no?
Yup. So, pwede siyang tanggalin guys. Oo. Pero dyan dumadalo yung tubig. Di ko lang pwedeng buksan kasi tatapon sa atin. So, dyan dumadalo yung tubig. Then, yun. So, doon nasisimula lumamig yung hangin. Hindi siya ganun kalamig guys, katulad ng sa aircon. Kasi, unang-una, ginagamit niya lang yung ano bang tawag doon? Pero malamig din siya kahit papaano. Kaya lang, unang-una guys, ang mga air coolers, hindi talaga siya pang maraming tao. Once na sinuwing mo na siya, yung lamig wala na, nandun na. Saka lang siya babalik sa'yo after ng ilang seconds, pinapawisan ka na. <laughs> So, yan. Yun lang yung review natin sa isang air cooler. Bakit ba hindi siya masyadong applicable sa tag-init, no? Well, of course, tag-ulan ngayon, pero masabi ko pa rin na mainit pa rin dahil hindi naman nagyelo sa Pilipinas pag tag-ulan, kaya nga tag-ulan. <laughs> So, kailangan pa rin natin na magpapalamig sa atin, ano?
Pero mas okay pa rin sa regular fan.
Well, yeah, okay din siya sa regular fan kasi mas mabilis siyang bumalik pagka umiikot.
Tsaka mas malamig siya. Hindi siya yung katulad ng fan pagka tinutok mo sa'yo, mainit yung buga.
Malagkit, oo, malagkit.
Malagkit.
Malagkit yung buga. So, eto guys, ang air cooler nga lang, kinaganda lang talaga is malamig yung buga ng hangin niya. So, hindi ka maglalagkit katulad ng fan. Kasi yung electric fan, even though nakatapat na siya sa'yo, kahit ikaw lang mag-isa bahay, kung, for example, single ka pa, di ba?
Mainit ka.
Mainitan ka, di ba?
Okay.
Ayan, meron din siyang taas-baba, no? Pwede mo nga siya actually sara, no? Ayan, pag di mo siya gagamitin. Well, of course, mainit. <laughs> Ang init, buksan na ako. So, malamig din siya, guys. Buksan na ulit natin yung coil para tumakbo na ulit yung tubig mula sa ibaba hanggang sa taas. So, nakita nyo naman kanina, binuksan natin yung likod. Pwede siyang lagyan ng yelo or ng tube ice para mas matagal. And lalamig na siya. Dadalo na yung tubig mula sa baba, pupunta sa taas. And then, tutulo siya. Sige na. Sacrifice ko na to. Mabasa na ako, no? Hindi naman ganun kalakas eh. So, makikita nyo rito, guys. Ayan. Ayan. Dumadalo yung tubig niya dito. At kung mapapansin nyo, guys, pag binabayaan ko siya, kusa siyang hinihigop. Ayan. Di ba? So, that means, kaya lumalamig yung hangin pag buga dito sa labas is because yung hangin, papasok siya dito. Ayan. Papasok siya dito. And then, lalabas dito yung hangin. Kaya, malamig-lamig na siya. So, napapansin nyo guys, ganun yung hangin, no? Pagka umuulan, ang lamig ng hangin, no? So, same with the logic nitong air cooler. So, pagka pumapasok ng hangin dito sa loob, hindi dahil sa fan, hindi dahil meron tayong ano sa loob, kundi dahil may tubig siya dito sa likod na nadadaanan ng hangin. So, guys, review lang. I mean, going back.
So, yun po, isa sa mga dahilan bakit di naman natin dapat bilhin to kung sakaling marami tayo. Siguro makabili ka na to, 3, 4, kung 5 kayo, ganun. Yun lang talaga. So, lalo na kung walang aircon, kung I mean, wala kayong refrigerator.
Kung kayo lang din naman dalawa, okay lang yun. Pero kung tatlo kayo, parang hindi na.
Oo, tapos yung ano pa is kailangan may ref talaga kayo kasi unang-una, required din niya na meron ka kahit papanong yelo na nilalagay sa taas. At yung mismong ano niya, kasama niya, included na to sa ano, binili. So ito, kailangan niya nilalagay yan sa freezer para at least kahit papaano may tagapagpalamig ng tubig papunta ron sa gitna, diba?
Pero pwede naman wala yan. Kahit wala yan.
Pwede ding wala, kaya lang hindi din talaga ganun kalamig, no?
Bili kayo ng ano, anong tawag nun? Ice cube.
Ayun pa, magastos nga lang yon kasi yung ice cube siguro matagal nga rin siya matunaw, kaya lang kung lagi ka naman gagamit ng air cooler, lagi ka rin bibili. So, well, ang advantages naman ng mayroong air cooler, kung halimbawa lang yung mga sinabi ko ay meron naman kayo, diba? Is talagang malamig din siya. Oo. Matipid siya sa kuryente, unang-una, kumpara sa air conditioner, of course. Siyempre, kasi air conditioner, nako, horsepower pa yan, di ba? Makikita mo naman, pagka 1,000 lang kuryente mo, biglang papatak ng 4,000 a month yan pagka gumamit ka na ng air condition. So, yun guys, yun lang ang review namin sa air cooler. So, well, nasa inyo pa rin. Pili ko lang dito siguro around 2, 2.5, ganun. But, of course, mga ano na sa akin to, 3 months. Okay naman siya, walang pagbabago, nilinis lang namin. Sayang hindi namin na-videohan yung paglilinis, nakita nyo sana kung gaano kahirap siya linisin. <laughs> Natatawa na lang yung nasa likod ko kasi sobrang hirap linisin, guys.
Kasi kami naglinis.
Sobra. Sobrang hirap, pambihira. So, lalo na pag ibabalik mo na isa-isa. So, yun nga, meron nga ditong isang part na hindi na nakakabit. Eto siya. Wala na yung ilalim na bali siya. Pero okay lang. At least pag pinaikot mo siya, umiikot pa rin naman sila. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Ayan. Di ba mabagal? Pagbalik sa'yo, pinapawisan ka na. <laughs> Pinapawisan ka na pagbalik niya sa'yo. So, well, that's all for me today. Salamat sa panonood. And please keep watching. Don't forget to like and subscribe my channel. At in the future, gagawa pa ako ng mga may kabuluhang videos. And of course, about dun sa mga request sa akin na sana ituloy ko daw yun sa mga example ko ng call center. Don't worry guys, itutuloy ko yun, no? Just finding some great time kasi hindi yung pag-edit di naman doon kadali. At naghahanap lang din ako ng mga magandang topic tungkol sa BPO. Okay? Well, again, this is Bob and sorry, Paul pala. <laughs> Kumapanood si Paul and you're watching De Joya Gaming. Okay, goodbye!